For only 100 plus, meron ka ng 3 pieces na square pants mga mi. At iba't ibang design na nga ang matatanggap nyo. Mahilig talaga ako sa mga square pants mga mi dahil ito nga yung madaling suotin kapag may biglaang lakad sa labas. Ito talaga yung karaniwang sinusuot nating mga nanay dahil super komportable lang niya kasi suotin. Sobrang sulit na nga mga mi, sa halagang 100 plus meron ka ng tatlong pirasong square pants na pwedeng panglabas at pangbahay. Super comfy niya nga suotin at ang gaganda pa ng kulay at design mga mi. At super stretchable pa nga ito dahil kahit medyo chubby ay kasyang-kasya nga ito. Kapag mag-order nga kayo ay iba't ibang design ang ipapadala sa inyo. Kung gusto nyo nga rin mag-order mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa baba.